Good morning mga kabukid, day 4 tayo ngayon. Yan. Ito yung tinatawag nating balik alindog. So ayun, medyo full force tayo ngayon. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima tayo ngayon. Yun, so medyo maingay lang dahil nagsisimula na sila mag-grass cutter. So ayun, tingnan natin kung ano yung mga ginagawa na nila. Yan yung mga naiwan natin kahapon. Mamaya lilinisin na lang yan. Pasensya na po at medyo maingay lang dahil nagagrass cutter. Yan, nagagrass cutter na. Ubusin na lang yan. Yan dulo, tapos araro. Tapos dito sa kabila, ayan. Ito yung mga tanim natin mais na nakaraan eh. Sayang lang, di ko nakunan. Pero ayan, tinatanggal na rin. Ayan. Sa point na ito, sa sobrang tigas talaga ng mga damo, napilitan na magpalit ng talim. Yung nylon, gagawin nating metal blade.
Ito yung masisira eh. Ang lambot eh.
Hindi, sakto na pala yun eh.
Naka isang lagayan na lang.
14 urea. Yun lang naman karaniwang ginagamit, yung dalawa na yan eh, no?
Oo.
Wala na iba eh, no?
Yung sa una, yung calcium.
Calcium, tas laging yun na lang lagi eh, no?
Oo, yan na lang. Yan na lang. Kasi mo.
Parang asin lang, oh. Ayan. Malaki naman ng konti sa asin.
<laughs> Ito ma'am, para pang ano lang, patuka sa manok.
Oh, parang feeds lang na. <laughs> Panistawan ng halo.
Oo.
Ito naman yung paglalagay ng pataba. Isang butas, isang kutsara. Yung medyo malayo sa ano eh, nasa ugat. Kasi pag nalapit, nalulusaw yung ugat eh, no? At mga isang dangkal daw. Ayan. Di ba may video tayo nung ano, sa pagga-grass cutter?
Oo.
Yung full battle gear.
Naka, ano, full battery gear.
Oo. Ba't siya hindi nagsusuot?
Hindi na nagsusuot yan ng mga safety gear kasi eksperto na yan.
Oo. Tingnan mo.
Tingnan mo.
Nakadamit lang. Oh, bota lang.
Walang sala-salamin.
Sabihan nga natin siguro yan.
Ha?
Pagsasabihan natin siguro.
Kaya mo ba yan?
Hindi ko kayanin yan.
<laughs> Isang partida dyan, talim pa gamit.
Talim pagamit, hindi pa ano, tansi.
Hindi pa tansi. <laughs> Ayun, oh. Oh, ha?
Hindi naman siguro palakasan ng loob yan, di ba?
Oh, pero malayo pa rin kami sa kanya. Masakit pa rin yan. Pero siya immortal eh, no? Galing eh, no?
Immortal. Baka doon nakatulog.
Kung huwag yung gagayahin yan. Delikado yan.
Sabihan natin. Sab! Tapos ka ng ano? Wala salamin. <laughs> Pag nag-grass cutter ka, ganyan ka? May ano ka, may reserbang buhay sa bag mo?
Mata, mata.
Naka-imo ko eh.
<laughs>
It's the motherfucking Eagle Double G.
Ah, panis.
Panis.
<laughs>
Idol! <laughs> Hindi kaya yan.
Ha?
Hindi kaya yan.
Hindi mo kaya yun ya?
Hindi kaya yan.
Hindi ko rin kaya yun eh.
<laughs>
Pawang professional lang talaga gumagawa nun.
Pang professional lang yan.
Time check, 10:30. Yan. Medyo mainit kumpara kahapon. Iba init ng 10:30 ngayon sa 10:30 kahapon. Progress dito, tapos na halos. Nalagyan ng pataba. Nasa ampalaya na lang. Tapos linis na lang ulit. Okay na to. Siguro ngayong araw na to, tapos na to. Itong kabila, hindi ko masasabi. Kasi ito almost day 4. 4 na araw. Bago natapos. Itong kabila, hindi ko lang alam kung ilang araw to. Ayan, day 4. Linis-linis na. Ayan. Yung nakalay ko ikaw kahapon, ngayon pa lang kinukuha ni Kuya Arman. Tapos dito, yung mga pinagtabasan ng mais. Ayan, kaya tanggal na. Tapatan na rin. Ayan. Hindi naman natin malilinis na sobrang linis to eh. Yung talagang zero na dumi. Ayan, ganyan na, malinis ang tingnan yan. Kumpara man naman doon sa sundamakmak ang damo. Kasi yung mga yan, no? Mga patay na dahon. Hindi mo na matatanggal talaga ng tuluyan yan. Mukhang di kakayanin niya, no? Ito. Oo. Ikot tayo. Mga nag-scatter. Ito, ang dami pa to.
Yan. Ito yung kanina. Punong-puno ng mais. Yan, ito yun. Yan, lahat yan. Galing dito. Tapos yung mga hinahakot na yan, yung nakaraan pa. Yun nga, kasi gagamitin na yung bukid. Kaya linis-linis na. Yan. Yung mga kabukid natin mga yan, yan sila-sila. Hanggang ngayon lang to. Siguro next week kung mahihiram natin ulit. Kasi may trabaho talaga sila eh. So since Sabado naman ngayon, wala silang pasok, ayun, napakiusapan lang natin. So, ang gagawin na lang natin dito sa kabila, yan, kagaya niya, yung mga nakalaglag. Aangat na lang natin. Yun lang ang gagawin dito sa kabila ngayon. Ayan. Ito mga to, nakabagsak. Ayan, sasampa lang. Ayan. Basta yan, araw-arawin lang natin yan. Hanggang gumapang sila ng gumapang doon sa taas. Yan, alas 5 na, uwian na. Ayan. Tapos ito na lang natin ang gagawin. Tapos ito, dito malinis na to. Ayan. Makikita nyo kanina, nawalisan na. Ayan. Tapos dito, grass cutter, konti na lang. Ito, malinis na. Ayan. Ito na, hinahakot na ni Kuya Arman. Ayan. Pagka maganda talaga, pagka marami kayong ano, eh, kasama eh. Talagang trabaho, mabilis eh. Ayan, malaking malaki na yung pagbabago. Ito, malinis na. Okay na to. So, ito na yung last. Ayan, last na yan kukunin ni Kuya Arman. So, ito po yung final look natin na natapos na natin sa loob ng 4 na araw. Ayan. Talagang malaki na yung naging improvement niya. Natanggal na sa taas. Natanggal pa yung sa baba. Naitali na natin lahat. Nagupitan pa. So, ngayong linggo na to, dito sa side na to, halos wala nang gagawin. Tingin-tingin na lang. Kung may mga bumabagsak, tapos iangat na lang. Ito na lang kabila ang gagawin. So, ayan po yung itsura ngayon.
Satisfied po tayo sa naging outcome. Pati yung kalsada na dinadaanan, malinis na rin. Kaya ginhawa na ulit. Pwede na tayo mag-jogging dito tuwing umaga ulit. Ayan. Tapos dito, ayan. Itong mga to, ayan, itong mga to, mga bakante. Ma-cultivate na lang ulit yan para sa susunod niya, yan naman yung tataniman ulit. Bali, parang abang lang talaga siya. Yan, tapos dito, ayan yung mga sili natin. Tapos dito, ang plano, patola, tapos doon sa pinakadulo, tatlong plat, talong. Tapos dyan, doon sa greenhouse natin, tanim tayo ng pechay. So, ayan na po. So, ayun, sa 4 na araw, kaya naman palang tapusin. Ito, halos talagang kami lahat ng gumawa. Pero lang dito sa harap, nanghihingi tayo ng tulong. Ayan. Kaya ngayon, ayan, happy naman kami sa naging resulta. Ito, nakapaglakad na kami ng matino dyan. Tapos pwede na kami mag-jogging tuwing umaga. Kahit ganong kasukal yung kapaligiran, wala tayong makikitang ahas. Ayan. Oh, so ayun, abangan na lang natin yung susunod. Sa kabila naman tayo. So hanggang dito lang muna kami. Bye-bye!